yanatin natin yan guys dadaanan na natin baka mabutas Ayan okay, guys. Natin siya? Yan. Yan guys oh. yeah. so. Hello, paano, guys guys yeah mo natin guys kung maganda. So guys, salamat si Shafi. Thank you. oh di ba? Alam guys. Alam na po guys. This is pain. Is... Para pa guys. Tutulog ka sa bundok. Ito sa atin. tayo guys. Try natin. Hindi nakikita. <-amentoalan> <Th>

Pag ganyan yan, yan. Ganda, baka mabali, ha? Ayun, yan. O ganyan yan. Ito yan. Yan ba yan? Parang hindi. Teka muna. Sige na muna natin to. Video. Ah? na natin. Si video? Tigil muna.